New day, new construction update. So di ataron sa bago nato nga site diri sa Mayacabac, Dauis, Bohol. Nag-andam ta sa atong materyales sa semento, bas, graba, kabilya, tanan-tanan na nga semento. And karon nag ongoing ta sa atong site development. So nagbackhoe ta dira, nagkutkot ta, nagpatag unsa pay angay buhaton sa backhoe. So ang kini nga sitwasyon sa yuta is pakawa siya. So mapunduhan siya og tubig. So need nato siya isaka ang level. So mao ni siya ang bag-o natong gamon nga level. So kini siya nga level is muuyon pud ni siya dapat sa atong right of way. So mao ni ang right of way. And kung mo forward ka padung na sa iyahang area, palawom jud siya. So need nato siya gamaan jud og bag-ong level. Ang atong gamon nga retaining wall ani is buhos. Naay ubang part is atong i-CHB piling, ang uban is buhos jud need kay kini nga part nasa 2.5 meters ang gilawmon ani, and then ang ubang side sa iyahang lot is naa sa 2 meters, naa poy 1.5, naa poy 1 meter, lain-lain siya. So di ra maguol kung ang unsay nahitabo sa inyong yuta, pasaka, paubos, gatagilid, unsa pa ang inyong yuta kay kaya kayo na natong i-develop. So mo na siya ang panghitabo sa karon nga ato ang area sa ato ang bag-ong project. And then karon kay parteng kainita, so muuli na ko and mao ra to siya. Bye.